Hello mga beshi, kahit nga masarap matulog, kailangan ko pa rin gumising ng maaga. Dahil estudyante nga tayo mga beshi, hindi na nga kami hinatid ni Papa dahil mababasa nga po kami sa may single. Kaya naglakad na lang kami ni Mama.
Kaya ma
Manifesting makabili tayo ng sasakyan na merong bubong mga beshi. Kahit tatlong alay gulong basta may bubong.
mo
Maulan nga kaya di na ako nag-black shoes mga beshi. Kaya itong Crocs na nga lay sinuot ko.
ko
Pagkababa ko nga ng bag, pumunta nga kami ni Mama sa may kantin. Bibili po kasi ko ng hot dish mga beshi.
tin
Pagkabili ko nga, hinatid nga ulit ako ni Mama sa may room ko. May baon na nga ako tinapay pero bumili pa nga ulit ako ng wafer.
takot
Takot magutom yarn. Pagka-uwi ko nga galing school, pumunta naman kaming birthday yan. Anak nga pala ni Tita Princess yung may birthday.
anak day
Sunod-sunod nga po yung birthday na pinupuntahan ko.
ko
Paano kaya ako nitong papayat mga beshi? Ang ganda nga ng team at nung may birthday mga beshi.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
After nga mag-blow ng candle ni Kayla, kumuha na nga rin ako ng pagkain. Nagugutom na din kasi ako mga beshi, di pa ako nagmimerienda. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa masarap na pagkain. Happy birthday Kayla, more birthdays to come.
Sam
Sana wag ka na magkakasakit, palagi ka healthy. Ito nga po susunod na video na nakaraang linggo pa mga beshi.
E B
Birthday naman po ni Lolo Junior, tito ni Papa.
Pa
Inabot ko na nga po yung binili namin pizza.
Siya
Siyempre kakain na naman tayo mga beshi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Happy birthday Lolo Junior, more birthdays to come. And always good health. Alam ko isa ka sa mga fans ko. Kahapon nga po magang gumayak si Papa at umalis. Dahil may photoshoot nga po sila, aabay nga po siya sa ninong ni Bibi Atina.
S Na
Dahil seven A M nga late call time nila. Fast forward, andito na nga sila Mama sa may reception. Di nga ako nakasama mga beshi dahil meron nga po akong pasok.
Din
Nagtutraining din po kasi ako ng journalism mga beshi.
Mister Angelo Santos. Moving on to Mister Gerald Baltazar. One, two.
Sumabay ka na, walang maiiyak. Sige, subukan mo, walang may mawala, walang mawawala. Kapag nagtsatsaga, kung gustong gusto mo,
One, two, three.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
To introduce to you officially as husband and wife, let's give a big hand to Mister and Missus Laurice and Jomar. Hey, hey, come on, let's go, let's go. Come on. Hey, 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 come on, girls.
Congratulations po and best wishes sa bagong kasal, Kuya Jomar and Ate Laurice. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!